Hello! Hola! Good morning, buenos dias! Magandang umaga po dyan sa Pilipinas. Imbag nga bigat tay amin kadagiti padak nga Ilocana. Agisem tayo man nga padak nga Ilocana. Isem. <laughs> Yeah, bago ko po umpisa ng aking ichichika ay nagpapasalamat po ako sa lahat na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you very much to all subscribe my YouTube channel. Ayan po. Yeah, meron akong isang kasamahan po sa trabaho na mahal na mahal niya yung asawa niya. Na ako naman, ang unang-unang pipiliin ko ay yung sa unang-una talaga ang Panginoong Hesus. Pangalawa po, ang aking mga magulang. Ang pangatlo po, yung asawa ko. Pang-apat ay yung, siyempre, yung mga anak ko sa mga apo, yan. Alam niyo po ba na yung ano, kaibigan ko sa kakasamahan ko sa trabaho, meron akong ano, tanong sa kanya, question sa trabahuan ko, sabi ko, "Eh, paano na kung sakaling ano, malulunod na yung anak mo, parehas sila yung asawa mo? Eh, ang una mong marirescue," sabi ko, "yung anak mo na, di sana yun na ang una mong ire-rescue, di ba?" Sabi kong gano'n. Ay, hindi raw niya ire-rescue talaga yung anak niya. Kahit malunod na raw yung anak niya, talagang sasagipin niya yung asawa niya kahit malayo yung asawa niya bago pa malunod na yung asawa niya, ay mauuna na malulunod yung anak. Talagang ayaw daw niyang ire-rescue yung anak niya. Talaga daw yung asawa niya ang ire-rescue niya. Sabi ko, "Ay, bakit ganun kung ako yung anak ko na?" Sabi ko, "Kasi yung asawa, pwede mong palitan yan kahit ilan kung gusto mo." Sabi kong ganun, "Eh, yung anak, hindi mo mapapalitan yan." Sabi kong ganun. Ay, hindi raw. Kasi alam niyo ba kung bakit niya pinipili yung asawa niya? Dahil siya pala yung asawa niya ang tagaluto, tagalaba, tagahugas pinggan, tagalinis ng bahay, magtatrabaho pa yan po sa ano, sa trabaho ng asawa niya. Ay, sabi ko, "Ay, kaya pala," sabi kong gano'n, "pinipili mo yung asawa mo," sabi kong gano'n, "Gano'n pala," sabi kong gano'n. Eh, kung ako naman siguro, gano'n din ako siguro din, di ba? Ipagluluto ko po yan ng ano, araw-araw na masarap na ulam. Hindi lang po yun, talagang pagbibigyan ko pa gabi-gabi yan kung anong gusto niya. Kahit gabi-gabi yan sa kama, pagbibigyan ko pa yan, kahit ilang posisyon yan, di ba? Pag ganun yung asawa natin, di ba? Sino ba naman may gusto ng asawa pag ganun, di ba? Eh, yung kasama ko sa trabaho, pumasok lang sa trabaho, pagdating na sa bahay, ayan, magpapahinga na yan, matutulog ng TV, lahat yung asawa nang gagawa. Ay, naku, napakaswerte talaga yung ano, yung kaibigan kong yun. Pero ako, Ang pinipili ko talaga ang una, yung mga magulang ko kasi sila nagbigay buhay po sa akin. Pangalawa po, yung asawa ko siyempre. At ang pangatlo, yun. Tapos mga apo, yan. Ewan ko lang po sa inyo kung ano po yung pipiliin yung una, o anak, o nanay, o asawa. Eh, sa akin po talaga, magulang ko po. Ang una-una ang Panginoon kasi siya po ang nagbigay talaga po ng importante sa ating buhay. Kung hindi ang Panginoon ay wala rin tayo, di ba? Kaya sa susunod naman po tayong magkukwentuhan, mga nanay, mga lola. Sige po, thank you. Bye-bye. See you my next vlog.